Tanggalin mo nga yan.
Alright. Sabi ni Bots, ba't kaya ito si Aya nakatayo dito?
Hmm? Uy, na ako yan.
Busy yarn.
Busy, busy. Busy, busy lang.
Sabi ni Bots, ba't kaya ito nakatayo si Aya dito?
Hmm?
Si Bots. Bakit kaya sabi na nakatayo dito si Aya?
Alam na yun. Understood na yun.
<laughs>
Support pa yan eh. Support pa yan siya. Kung mayayari ka, sasali pa yan siya din.
Talaga?
Ano tayo, di ba?
Nag-aano ko na pag nagpunta tayo sa ano, sasali-sali tayo.
Sana nga di pang bago.
Oh, labas na yung tubig niya.
Matakot ka. Matakot ka kung napunta. Matakot ka pag napunta yan doon sa kwarto natin. Yan, yan. Alangan naman di mo hugasan. Dumi-dumi na lang.
Kahit nga doon, kahit nga yun, binasa din natin eh.
Naalala ko tuloy yung Ha?
Nasugat din ng bagyo.
Naalala ko tuloy yung nasa Manila kami. Dalawa kami ng pamangkin ko. Ngayon, yung kuya ko at saka yung ano, asawa niya. Hindi pa umuwi. Ah, hindi pala. Nasa Mindanao pala sila. Umuwi ng bakasyon. Kami lang naiwan sa mama nila. Ngayon, Ngayon, naiwan yung tubig. Bukas yung faucet, yung gripo. Bukas kasi wala nga kami pondo na tubig. Walang tubig na umaakit. Ano. Hindi kami nakapaghugas ng plato. Ngayon, na-stuck yung mga plato sa lababo. Eh, umakyat kami sa taas. Hindi namin alam. Naka-on, naka-ano na pala. Bukas yung faucet na ganyan. Eh, dumating na yung tubig. Mayroon ng ano, mayroon ng tubig sa nawasak. Siguro mga ilang oras yata kami doon sa taas, sa rooftop. Hindi kami bumaba. Nagsumigaw kaya yung kapitbahay, ay yung sa baba. Sabi niya, "Tubig ninyo! Sumobra na dito sa baba!" Punong-puno yung bahay ng tubig. Papunta sa baba. Sa baba, sa kapitbahay. Ganyan, sa second floor.
Hanggang dito.
Ah, hanggang dito sa baba. Punong-puno na. Ang laki kaya ng bill ng kuya ko, no?
Stop.
Basa pa rin yan.
Ay nako, maghugas pa tayo ng jerjer.
May ano ba to?
May.
May ano ba to? Sarado ba yan? O yung ano dito?
Oh, sarado.
Sarado ba?
Mm.
Naisira ba talaga yung ano? Hindi na mahila.
Hindi na mahila. Ganyan lang. Ano naman yung tubig yan dyan?
Kawawa naman ito.
Talagang kwenta.
Pinutulan nila kasi, eh, wala na. Wala nang magawa eh. Nahihirapan siya. Ayan na, tapos na po.